Nakapwesto na yung mga cups natin dito. Mga pin natin, mga J S. Size three eight, seven one two, one four, Toto fifty. Mga wallet natin, salamin. Yan. Balita ako, dadaan daw dito si Manny Pacquiao eh. Ang daming tao. Nakakapagod, buong araw tayo ano, walang tigil mag ano. Ngayon lang ulit ako napagod. Kaya kaya natin magbenta ng ice candy dito. Sakto, nandito ang ice candy natin, oh. Tara. Ice candy! Tara, benta natin sila. Ice candy! Yeah, ice candy kayo dyan, bago gusto bumili. Habang naghihintay kayo dyan, ice candy muna kayo. Ice candy kayo dyan. Ito, Konsi, oh. Konsi, ice candy kayo dyan. Baka trip nyo. Sige po, huwag nyo na po bayaran. Sige po. Chocolate po, cookies and cream, bubble gum, leche flan, ayan, leche flan. Yung kulay dilaw po. Yun. Sino po ba dadaan dito? Ang daming tao eh. Manny Pacquiao.
Magkano ba ito?
Mangingi tayo gloves.
Magkano isa?
Sampung piso po pag natikman niyo po yan para na sa ibang bansa.
Oo, oh, maganda.
Let's go. Manny Pacquiao pala dadaan dito. Okay. Oh. Oh, baka gusto niyo bumili ng candy ah. Let's go. Manny Pacquiao pala dadaan dito. Ilan po yun? Thank you po ah. Habang naghihintay, no? Salamat po sa inyo. Ito naman tayo sa kabila. Salamat, Konsi.
Tatlo sobra. trenta yung tatlo, di ba?
Ayaw nga pala. Bayan, ang hina ko talaga sumat. Salamat po ah. Ito, ang dami dito. Try natin bentahan to sila. Let's go. Ang dami tao. Ay, ang dami nyo, ang dami nyo ah. Ice candy po kayo dyan, bago gusto bumili. Ice candy po kayo dyan. Ice candy te, bago gusto bumili. Ito, ang daming tropa dito. Tol. Oh. Oh, baka gusto bumili ng candy ah. Habang na, wala wala nang hingi ngayon. Sampung piso, sampung piso to, lawakan mo, hawakan mo. Shout out, shout out. Oh, bago oh. Patikim, sampung piso. Wala nang tikim ngayon.
Saan yan niya? Saan yan niya? Patingin niya.
Wala nang tikim ngayon.
Mumura-mura lang, sampung piso lang oh.
Pag natikman mo naman, para ka twenty-two years old.
Eh, bumili ako.
Idol! Oh!
Idol! Idol! Putang
Uy.
Tol, pa, sino bibili? Bibigyan ko sticker, oh. Oh.
Ah, ay! Sticker!
Tol, pa, sino bibili? Bibigyan ko sticker, oh. Oh.
Ah, ay! Sticker!
Bumili ka ba? Bumili ka ba?
Ya, follower mo ako, ya! Ya!
Yung bibili lang, yung bibili lang. Bibili lang, oh. Wala na.
Ya!
Piso lang. Shout out kay Kristoff! Tol, wala na, tol. Wala na, any last word? Ayun na! Oh, tayo picture tayo. Alden Richards. Oh, ayan, okay na. Time check nga pala, five eleven. Bago siya po bumili ng ice candy. Candy te. Ah, tumal. Ice candy po kayo dyan. Bago siya po bumili. Piso lang. Baka kala may lason tong benta ko ice candy.
Sabi mo to.
Oh, bago gusto bumili ng ice candy, oh. Oh. Ice candy tol, oh. Sampung piso lang. Ang daming tao dito, no? Oh, ice candy, oh. Sampung piso lang, oh.
Ice candy!
Ah, sampung piso lang. Ice candy, bago siya bumili. Oh, bago siya bumili. Hey!
Idol!
Idol! Ice candy po kayo dyan, bago siya bumili. Oh.
Kuya!
Oh.
Pabili ako yung, yung fingerboard.
Oh. Fingerboard andun nakatabi.
Pabili ako.
Oh, tol, ice candy tol, sampung piso te. Te, ice candy kayo dyan, te. Swap te, palamig te. Ah, wow na ako kanina pa eh. Bago gusto yun te, swap ice candy. Te, pahawak nga ako te. Pahawak ako te. Pahawak, pahawak lang. Pahawak ako te. Pahawak, pahawak lang. Oh, bago gusto bumili. Te, swap te, ice candy te. Nakuha na ako, pwede ba? Kaya ba te? Masarap naman to te. Halagang sampung piso lang to. Sige na te. Kanina pa ako na ako, tatlong araw na ako hindi nakakainom ng tubig eh.
Sampung piso.
Pabili na lang ako te.
Takas ko tong cellphone mo.
Oo. Okay, salamat te ah. Salamat ah. Oh, bili na. Bili tayo ice candy. Kaso wala na mga estudyante dito eh.
Fingerboard!
Ano lang yun, one hundred, one hundred na lang yun para sa'yo.
Sige!
Sige, abangan mo dun ah. Ha? Benta mo. Tol, ice candy ka dyan tol oh. Ice candy po kayo dyan. Bong Revilla. Tay, pwede pa picture lang ako dito kay Bong Revilla. Pa, pa picture lang po.
Vamos. Vamos, pre.
Tay, pwede pa picture lang ako dito kay Bong Revilla. Pa, pa picture lang po.
Vamos. Vamos, pre.
Isa lang, isa lang. Oo, oh, yun. Salamat. May picture na ako kay Bong Revilla. Idol kayo, bata pa lang ako. seven years old pa lang ako eh. Ayun si Bong Revilla, ang pogi. Let's go. Candy po kayo dyan, bago siya bumili. Dito tayo sa kabila. Ba't niyo ba ako sinusundan?
Pabili ako.
Candy po kayo dyan, bago siya bumili.
Pabili ako ng sticker mo.
Andun, andun lang nakapwesto. Andun lang sa ano namin, sa spot namin. Pagod. Kukulit ng mga bata dun sa ano. Candy po, bago siya bumili. Guys, candy te. Sampung piso lang. Habang naghihintay kayo te. Masarap to, special to. Pag natikman nyo po para po hindi sa ibang bansa. Ganun po ba? Oo naman po. Te, salamat te ah. Huh, pabagod. Nakakapagod ng araw. Parang walang tigil ako, pakilos ang pakilos. May sila oh. Ingat kayo tol. I love you all. I love you. Candy po kayo dyan. Nakakapagod. Wala. Kunti lang yung nabenta natin ng ice candy. Doon na lang tayo magpapahinga. Doon sa spot natin. Let's go. Masarap yan. Pag natikman niya, para kayong twenty-two years old.
Oh,
Candy kayo dyan, oh. Candy, sampung piso lang. Ano to, documentary. Candy po kayo dyan, bago gusto yung bumili. sampung piso lang. Tiping, ice candy tiping. Habang naghihintay kayo. Gusto niyo ba? Tiping, pahawak nga ako, tiping.
Ano gagawin mo?
Kuha na kayo dito, bayaran nyo lang kay mama. Habang naghihintay kayo, masarap yan.
Ano?
Pag natikman niya, para kayong twenty-two years old. Meron akong bubble gum, chocolate, leche flan, avocado, cookies and cream.
Ano ba yan, Kel? <laughs>
Let's go. Pag natikman niya, tiping.
Hey! Saan po? Oh, sabi ko saan po?
Yun, bago siya po bumili ha.
Oh.
Oh, ayan si Peng
Yun.
<laughs>
bibili ng ice candy. Oh, hawak ha.
Ano ba yan?
Oh, nakita ka.
Ano to?
Iba-vlog ka niya mamaya.
Leche flan, galing Switzerland.
Malambot to, Kel?
Po.
Mamaya na, ha?
Sige po, wala pong problema. Salamat, Tiping. Salamat po. Yun. Te, candy te. Candy kayo dyan. Pagod. Candy po kayo dyan, te. Bago siyang bumili, te. Sampung piso lang. Sampung piso lang to, te. Pag natikman nyo, te, para kayo na twelve years old. Salamat po. Kapagod se. Kapagod se. Dito ulit yung pwesto namin. Kung gusto nyo ulit bumili ng cup, message lang kayo sa aking F B page.